Testigong nag-ugnay kay Guo sa POGO Big Boss maaaring ipasok sa Witness Protection Program ayon sa D O J. Narito ang news scoop ni Kim Gomez.
Maaaring maisailalim sa Witness Protection Program ng Department of Justice ang testigo na nag-ugnay kay dismissed Mayor Alice Guo sa tinaguriang POGO Big Boss na si Lin Shunhan. Nilinaw naman ni Justice Undersecretary Nicolas Felix Ty, depende pa rin ito sa magiging assessment at desisyon ng mga law enforcement at mga piskal. Anya, ang mga ibinunyag na testigo ay dagdag lamang sa ebidensya laban kay Guo, kaugnay sa pagkakasangkot nito sa illegal POGO industry sa bansa. Si Lin o Liu Dong na sinasabing godfather ng mga POGO ay una nang naaresto sa isang raid sa Biñan, Laguna, kung saan mariin nitong pinabulaanan ang mga alegasyon laban sa kanya. At yan ang News Scoop, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.